Gawa ko bahay. Gawa ko snowman. Aha. Aha! Gawa bahay. Aha. Aha.
Ayan, kita-kita oh.
Aha.
Ang tanong kung maubos.
Hello guys! Nandito kami sa dagat kung saan ang maraming asin.
Kita ba ba?
Dito ginawa ang asin. Ice cream. <laughs> Sa akin basa. Ice cream. <laughs>
Ayun niya oh.
Hindi ko hinawakan. May aso oh!
Naligo, ang galing niya anak mo oh. Ang galing naman niya. Oh.
Happy birthday, New Year! Snowman! Gawa ko bundok pala ma. Ha? Snowman. Gawa ko volcano. Yan, snowman. <laughs> Ang sa ala! Yung tubig! Parang lumaki. Oh. Volcano ko. Snowman.
Naligo na siya na. Konti ang galing naman niya. Ikot mo siguro, tuwan-tuwa dito yun. Snowman. Ang pino sana ito naging puti ito. Ah, grabe no. Wala lang, brown. Madalang may puting buhangin dito doon sa kabilang bayan ng dami.
Di pa nakakita ng <laughs> snowman.
Doon oh, meron doon. Layo nga lang. Kung dito ka magatigin yun, pinsan ko doon nakatira oh. Ayun, malayo yun. Sa kalimutan ko lang yung barangay doon. Dati may lupa doon sa nakuya, oh, sa bundok na yun. Bininta na. Kaya silang negosyo, ganun sila eh. Ang hindi lang talaga nila binitawan yung lupa sa bundok. Kahit ano, pumayag yung mga bata.
Ang Serena!
Hindi kaya ako.
Ano pa?
Pwede ba umuwi dito?
Ano naman? Swimming pool nga pwede. Diyan pa kayo.
Wow! Baka na pa tubig.
Palakas yun, baka abutin yung cellphone.
Saan?
Yung
Kaya yan, maabot yung cellphone dyan, oh.
hindi maabot to. May sinilas eh. Madalas sila magligo yung mga pinsan ko dyan. Kalima na yan. Kaya lang yung gilid niya babato. Bato yung gilid. Yung parang katulad nung nililiguan ni Inday.
Ah.
Kaya hindi pwede sa bata. Dito talaga pang bata to. Bata kami dito, tumbling-tumbling kami dito. Mali.
Ah, dati pa talaga dati.
Doon ang dating liguan ma. Yung sa baba. May kwan dyan eh, may statwa ni San Juan.
Laki ng ano ko, mountain. Ay, ano, bundok, ano?
Kita mo yun, ma, yun, oh? Statwa ni San Juan yun, oh, yung may bato na yun. Yun yung sa taas. Di ba may bato dyan na nakausli? Pag yung taog, ay yung pati. Yan yung kanto na yun, oh. Yan, oh, hindi may pula ng bahay na rin. Ito sa kanan, yun, oh, maliit na yun.
Ayaw mo.
Statwa yun ni San Juan.
Ah.
Diyan kami, dyan yun, yan.
Ano yung San Juan?
San Santo. Di ba pista ng San Juan dito? Kaya malapit ako.